Two, three, go!
Aray!
<laughs> One, two, three, go!
One. <laughs>
Oh, one, two, three, go! <laughs> One, two, three, go!
Two. Higit!
Ano yun? Ano isip ako?
Ano na naman yun?
Ipaprank ko sila, lahat sila.
Lahat sila na naman. Ano nga?
Sasampalin ko.
<laughs>
Hmm. Gusto mo makita kung paano?
Salbahin. Oo, paano?
Makita mo mamaya.
Ano naman naisip ko?
Mark, si Mark, si Mark, nasa si Mark.
Ano, sa terrace. O, dali. Paharap mo siya sa akin, paupuin mo siyang maigi. Wag dyan, ito na lang. Oh, doon, doon. Oh, doon, oh, may upuan naman doon eh.
Ma!
Doon, doon, doon.
Mark!
Diyan sa terrace.
Mark, tara dito. Tara dito. Dito kami.
Saan? Pag ganon? Pag ganyan?
Tara dito.
Oh, dyan ka.
Torbo, papakain ng kalapate.
Eh, bakit ba? May papagawa nga ako sa'yo eh.
O, dyan ka, dyan.
Video na naman kay tita, ha?
Dali, dali, dali.
Parang may binasakot
Dyan yan.
Kunwari may may imagine kang tali ah.
yung
Ha?
Ah.
Oh, di ba? Ito may ta- imagine lang, i-imagine mo.
Magic challenge yan.
Di ba may tali?
Oh.
Oh, ilulusot ko sa tenga mo.
Oh.
Oh, yan. Tapos kukunin ko sa kabila.
Oh.
Silain ko.
Oh.
Oh, oh nakaready ka agad.
<laughs>
<laughs> Hawakan mo!
Oh.
Hawakan mo! Hindi, dito sa kabila, kabila.
Oh.
Yan. Ay, nahawakan mo yung tali.
Oh.
O, kita mo yung tali, kita mo.
Oh.
O, yan, kita mo ha. Kailangan, higitin mo ng malakas. Kahit gaano kalakas, higitin mo siya.
Bakit?
Wala pa!
Wala naman?
Ano ba yan? Ulit nga.
Ah, okay.
Naputol yung tali.
Ah, ganun din.
Naputol, naputol.
O, meron tali.
Ah.
May sa tenga mo yung isa. Tapos, hilain ko rito. O, hawakan mo.
Oh.
Yan. One, two, three, go! <laughs> Hinigit mo, hinigit mo isa. Nahigit yung isa.
Sabi ko na eh. Ang lakas ng tama niya. Papakain ako ng kalapate, sampal pa.
Nahigit yung isa, nilakasan mo eh. Nasampal ka tuloy.
Bakit na?
Ano dito?
Wala kayo dyan.
Mahirap pero iba.
Bayok.
O, si Bayok, si Bayok.
Bayok! Bayok!
O, dyan, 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 dyan naman siya, dyan.
Oo, oh, oh, bakit? Bakit? Bakit?
Dyan, kunin mo dyan, dyan.
Oh, umupo ka dito.
Pa, oh my God, kasi pre, may challenge kami. Pamprinsipe lang yan, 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 yan.
Upo, upo, upo.
Upo ka dyan.
Oh, nakaupo na to. Oh.
Yan.
Yan.
Imagine, imagine mo may nakikita kang tali ah.
Sige.
Oh, di ba may tali? Nakikita mo yung tali?
Okay.
Oh, lalagay ko yung dulo sa tenga mo, tapos kukunin ko sa kabila. And, tapos ang gagawin mo, kukunin mo dito.
Oh.
Ay, huwag mo, hawakan mo lang pala.
Hawakan mo, hawakan.
Oh.
O, yan.
Hawakan mo. Nakikita mo yung tali?
O.
Oh.
Oh, nakikita mo yung tali. Gusto ko, higitin mo kung gaano, kung kahit gaano kalakas.
Gano'ng kalakas?
Yan.
Ito?
Oh, kahit gaano kalakas.
Kahit, yung kaya mo higitin, pag hanggang kaya mo
Magbibilang ako ng one, two, three, ah.
Di ba? Di, eh, magkabilaan yan.
higitin, higitin mo. Oo, oh, hilahin mo.
Hihilahin ganun lang. Ah, sige.
Kahit gaano kalakas, ah.
Lakasan mo, pinakamalakas mong higit.
Sige.
Pagbilang ko ng tatlo. one, two, three, go!
One.
Aray! <laughs> Ang sakit! Ang lakas mo na!
Ang lakas ah. May buwelo ah.
Hinigit.
Yan talaga ah.
Nakita mo yung tali?
Oh, ang lakas. Ang lakas sa buwelo ng tali.
Hinigit mo eh. Nahigit tuloy yung tali.
Ay, nahigit tuloy.
Nasama yung kamay eh.
Ikaw kasi.
Dapat dinandaan mo lang pala yun. Ah, may magic.
Ay, ay, pre, hindi ako ka dito.
Ay, ganda si kuya mo, si kuya.
Tara dito, tara dito, tara dito.
Kuha dito, pre.
Kuya. Eh, kuya, may magic nga.
Uy, hindi! Uy, tara dito, kuya!
Pre, pre, pre.
Kuya!
Anong magic yan?
Ba yan, si kuya, oy. Halika na.
Ay ko!
Dito ka.
Dali ka na.
O, dito ka. Upo ka dito.
Prinsipe ka pa eh.
Gusto ka nga dito kasi sikip dyan eh. Dito ka.
Bagong gising pa ako.
Eh, masikip dyan, dyan. Bakit ba? Kahit na bagong gising ka. Oh, game, game.
Yan. Imagine mo may nakikita kang tali ah.
Imaginein mo.
Hoy! Imagine mo may nakikita kang tali ah. Ha, imagine mo. O, yan.
Oh.
Yan. Tapos ito, di ba may tali? Ilalagay ko yung dulo sa tenga mo.
Oh, dyan.
Tapos, kukunin ko sa kabilang tenga mo, hihigitin ko.
Oh, yan.
Di ba nakikita mo yung tali?
Hindi.
Tungaw.
Oh, imaginein mo nga eh.
Imagine mo nga eh.
Imagine mo nga, pre.
Na may tali ulit.
O, ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit, ulit.
O, may tali.
Nga.
Ilalagay ko sa tenga mo, kunin ko sa kabila.
Ah.
Nakikita mo?
Hmm.
O, nakikita mo. Di ka naman nakatingin eh.
Oh, nakita mo na.
Hawakan mo. Ito, hawakan mo dito. Tungaw ito, ito. O, yan.
O, yan.
Huwag kamay ko. Yan, hawakan mo.
Yan.
Gusto ko, higitin mo ng kahit gaano pa kalakas.
Yan, taas mo konti. Ayan.
Sige, sa pansin.
Pagbilang ko ng tatlo, ah.
At tayo malakas, pre.
One, two, three, go! Tungaw. Malakas ba yun?
Ang hina nun, lakas mo, may buwelo.
Ganon. Ganon. Ulit, ulit, ulit.
Sige.
Ulit. Oo.
Ang hirap naman makakuha ng yung lalaking to.
Lalagay ko dito. Oh, hawakan mo.
Na, hawakan mo.
Oh. One, two, three, go!
Ang sakit. Ang sakit.
<laughs>
Nakakailan ka na sa akin, ha?
Gising siya eh.
Gising siya.
Sabi niya, sabi niya, yung
Kailan ka na sa akin?
Lumagapak din eh.
Kay Daddy, maximum na lang.
Maximum mo. Ay, hindi.
Alam si Daddy.
Hindi, maximum. Todo mo na.
Todo ko na.
Todo mo na.
Maximum na.
Hindi, sige.
Yung si dito eh, oh.
Ay, de! Tulog ka dyan. Oy! Tara di, tara di, tara.
Bitara, may, may magic si Eyob eh.
Oy! Nakikitulog ka sa kwarto ni Kuya.
Di, ang gulo na ng kwarto ng anak niya. O, tara na.
Tara dito, di!
Oo.
Lagi ka na lang nandyan, be.
Dito ka, upo ka dito, upo ka dito.
Madilim pa naman. O, dito na lang. Dali. Ang gulo ng kwarto, ah.
Umupo ka, di! Ayos!
Oo nga, oh. Ano, ano ba yun
O, yan, umupo ka.
Yan, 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 yan.
kasi?
Ipapagawa lang ako sa'yo.
Yan, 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 yan.
O, kunyari, may tali. Nakikita mo yung tali. Imagine mo, may nakikita kang tali, ah.
Oh.
O, nakikita mo yung tali.
Mm.
O, ilalagay ko tong dulo sa kabilang tenga mo. Hihigitin ko dito. Nakikita mo?
Mm.
Wala naman nakikita eh.
Imagine mo nga eh.
Imagine mo nga di, isa ka rin eh.
Parehas kayo ni Kuya. Tama nga kayo ulit.
Ulit, ulitin niyo.
Kung may nakikita kang tali.
Wala.
Hindi naman.
Imagine nga! Kanina ka ba?
<laughs> Isipin mo, may, may tali.
Kaya kasi,
Oh, imagine may tali.
Oh, isipin mo.
oh.
May nakikita kang tali, no?
Ano na?
O, lalagay ko dito. Kukunin ko sa kabila.
Mm.
O, may nakikita ka.
Mm.
O, hawakan mo to.
Tingnan mo, pakita mo, pakita mo iyo. O yan.
Okay, hawakan mo, hawakan mo. Ayan, hawakan mo.
Doon, yan, yan.
Mm.
Pagbilang ko ng tatlo, di, kailangan higitin mo siya ng pinakamalakas.
Hmm?
Oh, malakas na malakas.
Oo, ng pinakamalakas mo. Higitin mo siya pagbilang ko ng tatlo, ah. O, one, two, three, go!
So, higit.
<laughs>
Ah! Sige. Hindi ka rito, ito yung tali.
Ito yung tali.
Oh, higitin mo.
Ito
Higitin
Hindi tali,
yung
mo.
bilis.
tali.
Higitin mo, higitin mo.
Tara na, tara na, tara na, tara na, tara na, tara na.
Ah!
Mm.
Mami, ah!
Buisit.
Gising sila dalawa, di ba, Yong?
Gigisingin ka lang sa agad, sa pal.
At least nagising ka.
Ah, gising na gising, di ba?
Talaga makabuisit bata ka.
Kakain na daw kasi! Kayo na!
Mga batong ganda eh.
Kaya na kayo.
Tanghali na, natutulog pa.
Oo nga, tanghali na eh.
Kaya.
<laughs>